Mga biktima rin po kami. Yan ang pahayag ng apat na bagong lumulutang na testigo sa missing Sabungeros case na sina Robert Matillano, John Consolacion, Virgilio Bayog at Mark Carlo Zabala.
Takot po kami dahil pinagbantaan po kami, uh, patayin kung at sinabihan po kami na umalis na po kami para hindi kami madamay.
Kasama ang apat sa anim na security personnel ng Manila Arena na nakasuhan dalawang taon na ang nakararaan. Ang itinuturo nilang si Alias Totoy, ang kanilang boss na si Julie Dondon Patidongan, ang head of security ng Manila Arena, kung saan huling nakita ang ilan sa mga nawawalang sabungero.
Kilala niyo naman ng personal si alias Totoy?
Opo, siya po yung head ng security namin po. Julie Aguilar Patidongan po. Big time, mayor, may sariling bodyguard po, may bullet rope, at saka may dalawang resort, maraming bahay, at saka apartment po.
January twenty twenty-three, nang mag-issue ng arrest warrant ang isang korte laban kina Alias Totoy dahil umano sa kidnapping at serious illegal detention ng missing sabungeros. Matapos ang walong buwan, nahuli ang anim na sospek pero agad din silang naghain ng petition for bail. Matapos dinggin ng pre-trial sa mababang korte, aprobado ang petition for bail at nakalaya ang anim na akusado. Dahil ayon sa judge, wala naman umanong personal knowledge ang mga pulis na tumistigo laban sa kanila. Iniakyat ito ng piskal sa Court of Appeals at sinabing nag-commit ng grave abuse of discretion ang humatol na judge dahil binaliwala umano nito ang mga ebidensyang ipresenta sa korte. December twenty twenty-four, nang panigan ng C A ang mga prosecutor at sinabing denied ang petition for bail ng mga akusado. Nitong May twenty twenty-five, muling naghain ng apela ang mga suspect at iniakyat na ito sa Korte Suprema. Paninindigan ng mga akusado, wala silang kasalanan. Sa Facebook Live ng isang Justin Cruz noong June thirty, nanawagan ang apat kay Alias Totoy na huwag silang idamay at sabihin na ang katotohanan sa likod ng missing sabungeros.
Boss, kung ano man yung mga sinabi mo, dapat yung totoo lang, boss. Dahil alam mo naman na biktima din kami, kaya huwag mo na kami idamay.
Boss, maawa po kayo sa amin, lalo na sa aming pamilya.
Panawagan din nila sa gobyerno, bigyan sila ng proteksyon bilang state witness. Sa pinakahuling pahayag ng D O J, wala pa raw basihan para gawing state witness ang mga suspect. Kinakailangan pa raw i-evaluate ang kanilang credibility at bigat ng kanilang mga testimonya. Sa kabila nito, si P B B M na mismo ang nag-utos ng isang malalimang investigasyon patungkol sa mga nawawalang sabongero. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.